Welcome sa ating programang Easy to Understand Basic Bible Doctrines. Ang topic natin today ay ang UNCONDITIONAL LOVE of God.
Ipinagdiriwang ngayong buwan ng Pebrero ang Valentine's Day o Love Day. Kaya minarapat kong i-share sa inyo ang unconditional na pagmamahal ng Diyos sa atin.
Ang tanong, una, ano po ang tatlong klase ng love?
Number 1, philia o brotherly love. Number 2, agape or the unconditional love of God. Number 3, eros o sexual or erotic love.
Ang pangalawang tanong, ano po ang tinatawag na the UNCONDITIONAL LOVE of God?
Ito ang unlimited at unrestricted na pagmamahal ng Diyos sa atin na tinatawag na agape love na mababasa po natin sa Romans chapter 5 verse 8 at ganito po ang sinasabi.
But God demonstrated His own love toward us in that while we were still sinners, Christ died for us. Ang pangatlong tanong, mamahalin pa kaya ako ng Diyos kahit isa ako sa pinakamasamang tao sa mundo sa dami ng nagawa kong kasalanan?
Yes po, mamahalin at patatawarin ka po ng Diyos kapag humingi ka ng kapatawaran sa Kanya at magsisi sa lahat ng iyong kasalanan. Kasi ayon po sa Romans 3:23, Romans 3:10 at 1 John 1:9,
For all have sinned and fall short of the glory of God. As it is written, there is none righteous, no, not one.
1 John 1:9 says,
If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
At iyan po ang gusto kong iparating at i-share na mensahe sa inyo ngayong araw ng mga puso, ang sobrang pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao na tinatawag na agape or the unconditional love of God. Kasi ayon po sa John 3:16,
Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesus, upang ang sinuman sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
At sa ating pagtatapos kaibigan, ayon po sa 2 Peter chapter 3 verse 9,
The Lord is not slack concerning His promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance.
At iyan po ang nais ng Diyos na lahat ng tao ay magsisi at magbagong buhay, kaibigan.
Ako po si Brother Chris. At ito po ang ating programang Easy to Understand Basic Bible Doctrines.
Please like and subscribe kapag na-bless kayo at nakatulong sa inyo ang ating topic today.
Maraming salamat po sa panonood at naway pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos.